Good morning, good morning. Magandang araw sa lahat ng ating mga solid supporter sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. So for today's video mga idol ay dito tayo sa ating ampalaya. So we are going to updating our ampalaya kasi po sa panahon na ito ay tag-init dito sa atin. So alamin natin yung mga pangyayari sa ating ampalaya, tanim ampalaya ngayon mga idol. So makikita mo o makikita nyo yung pangyayari sa ating ampalaya kapag masyadong mainit. So medyo masyado nang mainit ngayon kasi 10 o'clock na sa umaga. So medyo hindi nyo masyadong makikita, no? So ipaliwanag ko na lang. So bago yan, nais ko muna magpasalamat sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay at sa panonood sa ating mga videos na nagawa sa channel na ito. At huwag na nating patagalin, simulan na natin ang ating mga istorya, no? Okay, let's go. Ito po mga idol ay dito po tayo sa ating ampalaya. So ang nangyayari po sa ating ampalaya ngayon kasi po ay totoong tag-init na, no? So tagtuyot na dito sa lugar natin at lalo na sa panahon ngayon ay buwan ng Marso. So mostly sa mga hindi lang lamang dito sa Masbate yung tagtuyo mga idol, pati na rin ang iba't ibang dako ng especially sa Luzon, sa Visayas ay at lalo na sa Mindanao, no? Mostly basta ganito na mga panahon, Marso ay tag-init talaga. Pero dito tested dito tayo sa ating lugar ay tested po na malakas talaga ang init. Tuloy-tuloy yung init mga idol. Kaya mag-chismis naman tayo sa ating ampalaya. So I would like to share you kung ano ang mangyari sa ating tanim kapag mahaba ang init o kumbaga hindi na po nagkakaroon ng ulan. So yung panahon dito sa amin mga idol ay mula noong mag-iisang buwan na pala ngayon, mag-iisa o mahigit na isa pala buwan ang init mga idol. So ang nangyari sa ating ampalaya mga idol, so makikita natin yung mga dahon lumiliit. Huh?
Kahit gaano mo kadilig ng tubig mga idol, so hindi siya talaga mapigilan, talagang liliit mga idol. Ayun oh, makikita natin sa bandang hitaas yung mga kulay ng dahon mga idol. So hindi masyadong maliwanag kasi matirik kasing sikat ng araw ngayon mga idol. Ayan oh, yung mga dahon ng ating ampalaya, pati yung mga talbos mga idol ay talagang didilaw na siya dahil po sa matinding init. Imagine niyo mga idol ay mahigit na isang buwan yung init. So ang nangyari sa ating ampalaya mga idol, katulad nito, yung mga dahon napakaliit talaga. Yan oh. <coughs> Kasi kapag ganito po ang mangyari ng ating mga tanim mga idol ay hindi na po makaproduce ng bulaklak. So kapag wala ng bulaklak mga idol ay hindi na po magkaroon ng bunga. So kapag kaunti yung mga bulaklak mga idol ay kaunti rin ang bunga. So makikita nyo naman ang ampalaya namin mga idol oh. <coughs> Excuse me. So itong ampalaya to kasi simula lang to mga idol, hindi yon kasama yung dati, yung upload ko na video, eh, iba yon. So dito tayo sa bago. So pangalawang pitas pa lang namin mga idol, pero yung dahon niya talagang nadidilaw na. So hindi masyadong makita sa camera kasi masyadong mainit. So urong tayo dito sa unahan mga idol. So ayan mga idol, yung mga dahon niya oh, nadidilaw na. Tapos napakakunti talaga ang gumagapang, meaning yung mga talbos niya ay umihina, hindi talaga, kumbaga napakabagal yung gapang niya. Oh, mahina tumubo katulad nito mga idol oh. Yan oh. Yan. So napakaliit yung ano niya dahil po sa sobrang init. Ganyan po ang mangyayari sa ating tanim mga idol kapag matinding init. So ganyan po. So mayroon talaga o magkakaroon ng mababang supply ng ating tanim, lalo na sa market sa ganitong panahon mga idol. You know, napakanipis po yung ampalaya namin. Eh, kung hindi po tag-init ngayon, sigurado po, I think napakaganda na po ang tubo nito mga idol, kasi hindi naman kami nagkukulang sa pag-alaga nito. Kaya nga dahil po sa matinding init, yun po ay nagkakaroon ng dilaw. Yung lahat ng mga dahon niya mga idol parang hindi na aabunuhan. Hindi talaga maganda ang epekto ng sobrang init na hindi na po nagkakaroon ng ulan. Ganyan po mga idol. So <coughs> Ito po ang pwede mag-cause ng mga ganitong pangyayari sa pananim natin mga idol ay pwedeng mag-cause ng mababa na supply sa market dahil po sa gulay na hindi po nakapagbigay ng maraming bunga. So ito yon ang dahilan na magiging umakyat yung presyo ng gulay sa market mga idol. Ayun na po, ay makikita natin na halos yung lahat ng dahon niya ay naninilaw na po, hindi na po totally green. Yon. So napakainit dito ngayon mga idol, ay ramdam ko talaga ang init. Ito din ang mga panahon na maaring magkasakit tayo. So sa mga farmers na katulad ko, mag-ingat tayo at hindi tayo masyadong magpaano sa init. Oh. Ay talagang ingatan natin ang ating kalusugan kasi wala na po magtatrabaho sa farm kapag magkasakit tayo. Oh. So yan lang po ang masasabi ko tungkol dito sa ampalaya natin na humihina na talaga ang ampalaya natin. Siguro makapag-produce naman tayo ng magandang klase ng ampalaya sa this coming June, July, mga ganyan po, or ber month. So ay hinihikayat ko mga katulad ko mga farmers na sa susunod ay kailangan talaga natin na mag-impok para po sa summer. Kahit hindi tayo makapag-produce ng maraming gulay mga idol, ay mayroon tayong kukuha sa ating inimpok, no? Kasi pag inubos natin lahat tapos bumigla na bumaba ang ano, oh, hindi gumanda ang panahon, so pag ginasto natin lahat yung mga kita natin sa tanim natin tapos hindi makapag-produce ng magandang presyo, ay matendency na malulugi tayo at mawalaan tayo ng pondo. Ganyan ang mga idol. So ayan lang po mga idol, hanggang dyan lang po ang masasabi ko tungkol dito sa ampalaya natin. At God bless po sa lahat sa inyo sa patuloy na panonood sa ating video. Salamat po at thank you so much.